Ito po ah, kumpirmado. May kapanglawan at kabagabagan ang mundo ngayong panahong itong 2024. Ang nakikita ko po ngayon, observation ko, isang taon lang po ang kinumpir ko last year 2023. Pero ang kapanglawan ng mundo ngayon sumosobra at nag-i-escalate -e po ang mga bagay-bagay hindi ko na po mapapanggitin kung ano yun. Tignan na lang po ninyo, itingin na lang po ninyo ang inyong mga mata sa paligid po natin. Obserbahan nyo, pagbabago ng diwa ng tao, pagbabago ng isip ng mga tao, interest ng mga tao. Walang hilig sa Diyos. Actually, mga kabataan ngayon, yung mga Gen Z na tinatawag, nakakatakot dahil parang iilan na lang sa kanila ang pwede mong pagpahayagan ng ebanghelyo. Although I am not minimizing or uh, tawag dito limiting the capability of the word of God itself, the gospel itself, but tignan mo yung natural ng mga kabataan ngayon. Truly, ang laki ng pagbabago. Kaya ako naniniwala po ako sa mga bagay na nangyayari niyan. Yung sa Middle East na nag-i-escalate -e yung mga gulo naniniwala po ako anytime now rapture na. At inahanda na po natin yung mga maiiwan sa rapture, ng mga talagang matigas ang puso, yung nasa larawan na yan, ganyan ka lawang sa ang sasapitin nyo sa rapture. Kung, oh sorry, sa tribulation, kung naiwanan kayo ng rapture. Okay? O alitin ko, ganyan kapanglaw ang daranasin nyo kapag ka naiwanan kayo sa rapture. Sapagkat pag naiwan kayo ng rapture, automatic pasok na kayo sa tribulation, first three and a half years, at great tribulation yung second and a half years. So ito pong gusto ko pong sabihin sa inyo, habang church age pa, ito ang pinakamagandang paraan or um uh, tawag dito dispensation para maligtas accept Jesus now as your Lord and Savior. Jesus is the only hope for the world. Wala akong ibang makitang hope. Outside Christ, outside Jesus, walang hope ang mundo. Hindi mo pang mapangahawakan ang mga salapi mo, ang mga pera mo, ang mga binibili mo sa mga online shopping ng mga mamahaling mga gamit. Tapos papakita mo, i mo pa sa bahay mo pinagmamalaki mo, okay, fine, you have the money to get it. Okay, hindi po masamayan kung believer ka. Pero naniniwala ako ang mayaman na believer, ang priority po niyan ay mga bagay ng Diyos. Okay? Hindi lang yung pangsarili, kundi nagbabahagi talaga. Ayan po ang tingin ko. At ang totoong mananampalataya po ng Panginoong Hesus ay merong hunger o meron siyang tinatawag na talagang desire to share the gospel of grace sa ibang mga tao. Okay? So, last days na po ngayon, ang mundo ay truly, nakikita ko na po talaga yung escalation ng pagpapago. Ang lungkot ng, especially nung buwabag yun nung last week, yung Christine, di ba? Uh, ang lungkot ng mundo eh. Tapos, konting aaraw, tapos maya-maya madilim muli. Y yan po ang nakita ko. Okay, sabihin mo, o oh, natural, bagyo. Well, sasabihin ko sa iyo, maski hindi bagyo, malungkot ang panahon. Obserbahan mo ang paligid mo. Hindi lang dito sa Maynila, hindi lang sa probinsya, kahit saan, buong mundo. Buong mundo. Yung mga taga-Amerika ang sabi, parang nag-iiba ang panahon. Amerika na yan, New York yan, ha? Pero sabi nila, parang nag-iiba ang panahon, nag-iiba ang mundo. Well, hindi lang po parang nag-iiba na nga po talaga. So, yan ang gusto kong i-share po sa inyong gabing ito. Nagbabago ng mundo. Anytime, rapture na. If you are a believer, have this excitement in your heart that anytime we will meet Jesus for the very first time in the rapture. God bless.